Ayo amana. aku Wala po kaming mama. Hmm. <laughs> <laughs> tulungan si mama guys Ayunin tayo na Nagulunan Ayaw po Ayaw Kain po kami ni baby ko Ulam po namin Ano daw ulam natin? Chicken? Ulam Kapag Kapag Thank you po sa nagbigay ng avocado kay Ninang din. Mm. Sarap. Sarap. Mm -hmm. mm -hmm. Baka anak anak ha? Welcome na po yung baby ko. Tap. Mm. Mm. Sarap ng avocado. Mm. Thank you po for watching. Kakain muna kami ng bunso ko para mapusog kami. Bye-bye daw. Bye-bye.